Mga Chuki, so naglagay lang ako ng konting mantika sa ating non-stick na kawali. Okay. So ang pagprito kasi natin, huwag naman natin masyadong ilubog yung ating isda. So ayan. Ito yung ating pangsahog. Sahog natin. Ayan. So, antayin natin siyang maluto and then balikan natin. Mga Chuki, ipakilala ko muna kayo sa ating gagamiting gulay. So, ito yung ating lettuce. Ayan. Tatanggalan lang natin yan ng mga ganitong dry. And then, hihiwain lang natin siya ng maliliit. So, ito yung gagamitin natin sa ating ginisang lettuce. Okay? And then, meron din ako ditong ibang mga gulay. Ayan. Meron ako ditong carrots na medyo malapit na siyang, alam mo na. So, okay pa to. Hugasan lang siya and then hiwain. Bawal lang magtapon ng mga gulay, mga Chuki. Mahal ngayon ang mga bilihin. And dapat we appreciate every piece of vegetable na ating meron. So, meron ako ditong patatas. Gagamitin ko lang yung half niya. And then, ibabalik ko sa ref. Meron ako ditong red and green. Red and green. Yellow and red. Pero, konti lang yung kukunin ko dito. And then, ibabalik ko din sa ref, mga Chuki. Okay? Mga Chuki, mukhang luto na yung ating isda. So, titingnan na natin. Yes, luto na siya. Okay, luto na, Chuki. So, tanggalin na natin, Chuki. Set aside muna natin. Saka natin lutuin na yung ating gulay. Maglagay na tayo, mga Chuki, ng ating mantika sa ating pan. Ayan. Antayin lang natin siyang uminit para ilalagay natin yung ating sibuyas at saka bawang. Ayan, mga Chuki, katulad ng sabi ko, kung nagustuhan mo yung aking video mamaya, please don't forget naman to click subscribe, like, and share. So itong lulutuin na naman natin, mga Chuki, eh, pang-alternate lang dun sa ating mga ibang niluto kasi hindi ko pa naubos yung ibang niluto ko. So kailangan ko muna siyang ubusin yon. Okay? Pero para maubos ko rin, kailangan ko rin nang i-alternate lang yung ating luto. Meron pa ako din na adobo na may mangga. Ayan, Chuki, kung di mo pa napanood yung recipe kong adobo na may mangga, naku, Diyos ko po, mga Chuki, wag mo nang ano, wag mong makalimutang panoorin. Pwede mong lutuin. Masarap siya, Chuki, promise. Kasi di ba minsan naglalagay tayo ng pinya sa adobo, kaya patatas, ganyan. Pwede mong subukan, Chuki, yung ginawa ko. Mangga naman yung nilagay ko, mga Chuki.
Ayan mga chuki, igigisa lang natin yung ating sibuyas at bawang. Antayin lang natin medyo mag-translucent yung ating sibuyas. Kung bang maamoy-amoy na ninyo yung amoy sibuyas, hindi yung amoy sibuyas sa kilikili mga chuki, okay? At saka yung ating bawang. I-spread lang natin sila para mas mabilis yung kanilang pagkaka-fry. Ayan. Yung mga chuki. Tapos mamaya habang ginigisa natin to, habang inaantay natin siyang maluto mamaya, maghugas-hugas na rin tayo at magligpit na tayo ng mga ating mga ginamit, mga chuki. So pag ganyan na naamoy ko na siya, ilalagay ko na rin yung aking kamatis. So isang piraso lang ng kamatis, chuki, yung aking nilagay. And of course, naghanap ako ng sale na naman ng mga gulay, mga chuki. Pero itong ang lulutuin natin mga chuki, yung ating lettuce, potato, bell pepper, carrots, tomato, at saka yung ating <laughs> onion, ay sponsored by na naman mga chuki. So ganyan lang tayo mga OFW, di ba? Makakatipid tayo basta mayroong mag-sponsor. And then tatakpan na natin muna siya para mas mabilis maluto yung ating kamatis. And chuki, after 2 minutes, tignan na natin yung ating ginigisa. Ayan. So ayan, chuki, yung ating ginigisa. Okay. And then ilalagay na natin yung ating potato mga chuki. Unahin muna natin yung ating patatas kasi para maluto siya. Ayan, ating potato. Ni-strips ko lang siya mga chuki yung ating patatas. And then na, half lang ng isang piraso. Kung nakita nyo kanina yung ano ko. So isang piraso lang mga chuki kasi marami naman na pagka lahat mo yun is lulutuin lahat yun. So matagal ko na namang maubos pag nilahat ko yun mga chuki. Okay. And then mag-add lang ako ng konting tubig para maluto yung ating potato mga chuki. Saka na maglalagay tayo ng konting tubig. Ayan. And then maglalagay na tayo ng konting black pepper. Ayan. Maglagay na tayo ng paminta mga chuki. Salt and pepper lang naman yung ating seasoning lagi. So don't worry. I'm not using any other pampano. Yan, konting asin lang. Kayo suki, pag nagluluto ba kayo, anong gusto nyo? Maalat o matabang? Kasi yung iba kasi, ang panlasa talaga nila is mataas. So it means maalat yung gusto nila. Pero ako naman, matabang lang yung gusto ko. Kasi alam nyo naman, health conscious tayo. Lalo na tayo mga OFW na maraming binubuhay. So yan mga chuki, takpan muna natin and balikan natin after few minutes.
Ayan mga Chuki, after few minutes, andito na naman ulit tayo. Ilalagay natin yung ating isda. Ayan. Para mas maluto yung ating isda. At saka syempre para mas maglalasa pati siya mga Chuki. Okay? So mag-add tayo uli ng konti pang tubig kasi medyo nag-dry yung ating gulay. So ganyan lang Chuki. Kayo na bahala mag-adjust. Wala namang magagalit kasi sarili yung pagkain. And then takpan muna natin uli siya. Ayan mga Chuki, tignan na natin yung ating niluto. Pagtulo-tulo na naman tayo mga Chuki. And then, ayan. So pag medyo dry na yung ating tubig ng ating gulay, tanggalin na natin yung isda natin kasi ayaw naman natin na super madurog yung ating isda. And kailangan din natin bigyan ng space yung ating mga gulay kasi marami tayong gulay mga Chuki. So mamaya ipapaibabaw natin itong ating fish. So mga Chuki, naglasa na yung ating isda dito sa ating gulay at luto na rin yung ating potato. Kasi yan ang gusto natin mangyari, yung maluto yung ating potato. And then, in-next na natin yung ating mga gulay. Ito yung ating carrots at saka yung bell pepper. Ayan. And then, in-next na natin yung ating tawag dito, lettuce mga Chuki. Ayan. So mga Chuki, ang dami nitong lettuce na to na aking hiniwa. Hindi ko na siya ilagay lahat mga Chuki kasi mag-over na sa ating kawali, sa ating kasirola pala. Tama na yan mga Chuki. And then takpan lang natin siya para medyo bumaba siya. Balikan natin ulit. Ayan mga Chuki, bumaba na yung ating gulay. Ayan. Bumaba na yung ating gulay mga Chuki. Ayan, naluto na siya. Medyo madry na din yung ating ayan. Ayan mga Chuki. So, wag kayong laging magsalad na mag-fresh salad. Subukan nyo namang igisa yung inyong lettuce mga Chuki. So, tapos ilalagay na natin yung ating isda mga Chuki sa ibabaw. Ayan. Para mas masarap yung ating recipe for today's video mga Chuki. Okay? So, ayan Chuki, pag nagustuhan mo yung aking recipe, don't forget to click subscribe, like, and share.
So ito na, Chuki, wag na natin pakalutuin yung ating gulay. Okay. So takpan na natin at kakain na tayo. Ayan. Mga Chuki, ito pala yung ipapartner natin sa ating ginisang lettuce. So, ang kwento naman itong kanin, Chuki, is binigay ito nung last 3 days ago sa kitchen namin. And then hindi ko naman siya naubos. So ang ginawa ko, nilagay ko lang siya sa ref kasi ayaw ko din itapon yung kanin kasi sayang nga. Kaya nga tayo nagtatrabaho para sa kanin, di ba? So why we throw it kung pwede pa naman siyang i-reserve for the next meal? So pwede naman siyang initin and then kainin natin uli as long as hindi pa siya panis. So kakain na tayo, mga Chuki. So ito na nga, Chuki, dahil nga kakain na tayo and of course dapat meron tayong tubig sa ating tabi kasi alam mo na baka <laughs> mabulunan naman tayo, mga Chuki. Ayan. So alam nyo ba, mga Chuki, na nag-enjoy lang ako ng aking dinner dito sa accommodation kasi pag nasa bahay ako eh, ay pag nasa bahay, pag nasa work kasi ako, nagmamadali ako lagi kumain. So ito na, Chuki, kumuha na ako ng isang part. Ito yung kalahati ng ulo na pinirito ko kanina. And then, syempre naglagay tayo ng konting gulay para mas healthy yung ating pagkain. Of course, mga Chuki, kayo ba, pag kumakain kayo ng isda, nagkakamay din ba kayo? Ayan, mga Chuki, ako kinakamay ko na talaga yan kasi mahirap kasi pagkutsurahin mo para pag merong tinik man katulad niyan, o may tinik. So tatanggalin ko na lang yung tinik sa aking bunganga, mga Chuki. So ayan. Ayan, kung napansin niyo, Chuki, may nararamdaman akong tinik sa aking bunganga. So ayan, tinanggal ko muna yung tinik. Kasi nga pag nalunok ko yung tinik, mga Chuki, naku, may stress tayo. Eh, nandito pa naman tayo sa abroad. So walang mag-ano sa atin, walang magki-care sa ating tinik. So ayan, tinanggal ko na, mga Chuki. And then ito na yung pangalawang subo natin, mga Chuki. So ayan. Ngayon, Chuki, kung gusto mo itong recipe ko, napakadali lang to ni Chuki. Lalo na kung marami kayong lettuce sa inyong paligid, pwede kayong magluto. Ayan. So ayan, malaman. Malaman itong isda na binili ko, mga Chuki. Hindi lang nga lang talaga sale ito kasi nga medyo may kamahalan, pero masarap din naman siya. Nasa mga 12 riyals, so nasa mga 170 ang per gram nito, mga Chuki. So ayan, kung magustuhan mo yung aking video, mga Chuki, please don't forget to click subscribe, like and share. So hanggang dito na lang yung aking video. Tatapusin ko na yung aking kain. Maraming salamat sa inyong panonood. <clears throat>